Ah, lami kaayo. Ayun, ito na yung aming nakuha. Meron pang nilinisan doon. Sa Biboy. So yun, what's up mga kaisla? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So yun, for today's video, eh, maninisid tayo ng sea urchins, seafoods. Ayan, kasama natin yung mga estudyante ng maninisid. Ayan, si RJ. At meron pang isa si Aboy Boy. So si Boboy nagkuha pa ng tubig. Ayan. Tapos may dala tayong ano, fishing rod.
Fishing hook.
Yan. Eto. Kararating lang to galing Lazada. So ititry din namin mga kaisla.
Tignan natin. Susubukan natin kung makakakuha ba to. Subukan natin kung makakuha.
Subukan namin kung baka
Tapos ito yung pala yung ano natin, nilalagyan ng sea urchin. Para hindi tayo matinik. Ito. Tapos ito yung kanyang, kung sa Bisaya lughit, yung pandukot.
lughit.
Kung sa Tagalog pandukot ng sea urchin.
Yan.
Tapos dito siya ilalagay.
So panoorin na natin mamaya mga kaisla kung paano gawin namin at paano linisan. Update na lang po kayo pag doon na kami. So ayan, paalis na kami mga kaisla. Punta na kami sa spot kung saan kami manguha ng sea urchins, seafoods. Yun ang mumukmagin namin dito sa bangka. So masarap talaga. <laughs> Sarap talaga kumain kapag nasa gitna tayo ng dagat. Tsaka ayan, mayroon pa rin tayo nararamdaman na ubo kaya hindi pa tayo makapag-adventure underwater. Tsaka hindi pa rin pa tayo makapwedeng papamana kasi nga naramdaman natin yung ubo. Tsaka maraming salamat pala sa Panginoon na binigyan tayo ng magandang panahon. Good weather na tayo, good weather.
Kaya nag-aarya ng fishing rod si Kaisla Boy Boy. Tingnan natin kung madadali ba yung kanyang fishing rod. Habang papunta tayo sa spot, ayan si Kaisla Boy Boy ay sumusubok na magpahila ng fishing rod. So ayan mga kaisla, dito na kami sa spot. So yung pahila-hila ni Kaisla Boy Boy eh hindi kinagat. So ngayon dito tayo maninisid, ayan. Tayo, sisid na tayo, let's go!
So yun na mga kaisla, lilinisan na namin para makain na namin. So yun, ito na yung aming nakuha. Meron pang nilinisan doon. Kaisla Boy Boy.
Sakit sa ulo. Sakit ang ulo ko guys.
Sakit na ng ulo ni Kaisla RJ. Yan, si Kaisla Boy Boy, grabe.
Wala pang
Ang hina ng utong.
Walang yapak guys.
Yan. Yan ang aming imumukbang.
Kung sa Coron guys, yung isang mga ganyan, yung kilo 100, samantalang sa amin mura lang yan. Magkuha ka lang. Kaso masasakit lang <laughs> yung ulo. Labad kayo guys.
Yung kanin natin, tingnan natin yung kanin natin. Tanggalin mo yung kanin natin, yan o.
Kaya naman guys.
Ah, isang pulgada. Ay, nilinisan pa ni Kaisla Boy Boy.
Mekos-mekos yan mamaya.
Yan.
Sakit sa ulo. Daming ano, sea urchin sa ano natin guys, sa spot. Kaso sakit lang sa ulo talaga.
Mababaw lang naman mga kaisla, ayan o. So kita naman yung mga bato halos mga almost 4 meters lang yan.
Daming lagat-lagat guys.
Kaya lang makati yung dagat.
Daming lagat-lagat.
Makati halos. Ayan o. Nakikita natin. Bukol-bukol na yung ano natin sa ano, kati.
Kala mo guys, masakit pa sa lamok mga agat. Ang sakit, parang sakit pa sa lamok mga agat. Ayun guys, may pinakamalaki guys.
So yun mga kaisla, kakain muna kami.
Pangatag to para di ka maglisodog.
Ano?
Oh, dara pa. Di para di ka maglisodog ko ano niya.
Dito ko ba ito?
Nang ano plako.
Tara guys, kubkob daron guys.
Sarap magkain kapag sa gitna ka ng dagat mga kaisla. Sabor. Lami kaayo. Yun no. Padul yun, padul. Padul ba?
Guys, sa Palawan lang yung may ganito guys.
Doon, laking unod. Sabor.
Sabi yung iba dito, ito daw yung makalason, hindi po. Iba-iba po yan.
Suka pa ako. Pasuka.
Dra. Guys, ang tamis niya.
Dagpa na suka pa.
Ah, lami kaayo.
Ganito na yung pagkain namin guys. Bibiyakin lang namin yun dito, tapos isubugasan lang namin na yun doon, tanggalin yung kulay green. Yung parang mga bituka niya. Tapos ito yung kakainin nyo, yung dilaw.
Lami, lami, lami.
Suwaki guys, suwaki.
Lami kaayo. Suka.
Nonton.
Wala suka da.
Wow, dito.
Madali namin yung laman niya mga kaisla.
Guys,
Mataba kasi may buwan.
Yung may gano'n lang ito.
Kalaban lang namin yung mga kaisla. Kati-kati. Tinatawag natin kung sa Bisaya, lagat-lagat.
Yung spot namin guys, sa harap lang din to ng isla. Ayun, pakita mga ano, sa isla. Ayun o, sa harap lang po din kami ng isla. Karamihan sa mga Bisaya guys, sa mga taga-isla, kapag walang ulam, ito yung kinukuha namin. Yan, tinatawag na dapag. Libre lang. Kaso daming lagat-lagat. Mamaya guys, sisisid pa kami mamaya. Ito lalagyan namin oh. Ito, dalawa. Para pamigay namin dun mamaya. Kung pupunta ka ng bayan guys, mahal yung kilo niyan guys.
Dami pa oh.
Grabe ka tataba ng laman guys oh. Hindi ka nalawgi guys. Kaysa magbili ka pa ng ulam, magsisisid ka na lang.
Dili lang nilagay.
Sabor.
Sabor na.
Ito yung tatanggalin nyo. Bangoy mo.
Goods na. Okay.
Ha?
Goods.
Ito yung tatanggalin sa kanya. Yung mga kulay green.
May yung may ano yan.
Ayan.
Umi nih,
Laki yan. Ako na.
Sarap yan din.
Tikman mo. Ito man lang, wala nang ito.
Laman.
Narinig pa.
Napakalinaw ng ano guys, dagat dito, kalmada. Dahil habagat na ngayon.
Taob na mga kasla ang kanin, taob. Oh.
Kulang pa guys yung kanin.
Dami pa oh. Sobrang dami pa, ayan oh. Panaubos. Dami kami kumakain pero yung kanin kulang.
Mamaya pag uwi natin mga kaisla.
Magkasiyangan na rin no.
Ito mga kasla, ito yung mga kinakain niya ng mga buhangin-buhangin.
Kailangan ko tamis, gusto mo nga.
Kailangan natin tanggalin yan. Tutorial tayo yan. Parang tanggalin lang natin. Parang imikos-mikos lang natin siya. Yan. Tapos, hugasan na natin sa tubig.
Tubig alat.
Alat, tubig alat lang pala mga kaisla.
Sa tabang wala may lasa.
Tapos kung sa tubig, ano, matabang, walang lasa. Kaya sa tubig alat siya. Para ma-feel mo yung sarap.
Ito na itsura niya mga kaisla kapag natanggal na natin ang kinainan niya yung mga buhangin-buhangin. So ito na, malinis na. Yan, pwede na kainin yan. Yan lang, wala na tayong kanin. Ayan na oh.
Babahak, babahak guys, babahak.
Puno yan, nakita nyo kanina puno. Pero ngayon, wala na.
Saan yung isang plato ko kaisla? Yung isang plato. Ayun din oh.
Ito.
Konti na lang. Babahak guys.
Okay, bakbak.
Sayang guys, di kami naka long sleeve ngayon guys. Kasi kala namin hindi makati yung dagat.
Yan, grabe mga kaisla, kahit naubos yung kain namin, pero yan, di pa rin namin naubos. Yan, si Kaisla Buwi, sige pa rin ang kain.
Bo, wala luto mo.
Tsaka si Jampot.
Si Pare Jampot pala yan guys.
Tsaka si Ridel, oh.
Pare Jampot.
Panay pa rin ang linis niya, oh. Nabitin sa kanin. Pero hindi kami bitin sa sea urchins kasi ano, dami pa, oh.
Ulam. Bakit ang isla? Nandito sa harap sa isla lang. Yung ano natin spot sa isla.
Yung spot namin, nandito na kami sa harap ng isla. Yan yung aming isla, lapit lang yan. Yan.
Shout out po sa mga Bisaya na nakakalam ng
Yan. Shoutout nga pala sa taga Bohol. Lalo-lalo sa kay Doms Hoy TV. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Maraming maraming salamat sa suporta mo. Sana nagustuhan mo yung panibagong adventure namin ngayon. Ito yung aming fishing rod. Hindi nagamit.
Piki. <laughs> Bigo.
Hindi man lang, ayun oh, binugbog lang oh. Binugbog lang pero walang huli. Grabe, bagong bago yan mga kaisla. Yep, excuse me.
Buo tara buo.
So yun mga kaisla, tapos na kaming kumain. Tsaka sisisit kami, dagdagan namin ng konti para meron kaming dalahin sa isla. Bali pasalubong namin sa may-ari ng bangka. Kasi malakas din kumain yun ng ganitong sea urchins, kaya dalhan din namin para kahit papaano ay matuwa naman yung may-ari ng bangka. Yan pala yung may-ari ng bangka mga kaisla, yung tatay niya. Ayan.
Guys, ako short guys. Salamat guys. Ako bobo ko. Natangtang ang kuwan guys. Tuwag ako short. Kaubo mga tamang kuwan yan ron.
So magdadagdag lang kami ng mga dalawang sibot or tatlong sibot. Uwi na kami kasi tanghali na. Tsaka paibas na rin, baka hindi makapasok yung bangka namin. Mahirapan kami. Tsaka babiyahe pa kami papuntang bayan. So bali ito pa rin yung bangka to yung sasakyan namin mga kaisla. Yan, maraming salamat mga kaisla.